Dalawang beses sa isang linggo kong mamili ng karne si Jolly para matiyak na sariwa ang kanyang mga binibili. Sa mga suking tindahan lang siya namimili.
Titingnan mo din sa kulay niya. Oo. Tapos sa yung odor niya, yung amoy.
Pero yung texture po, hindi niyo po?
Yung texture, oo, titingnan mo rin.
Kaya ang tinderang si Matot, sigurista sa mga kinukuhang panindang karne at tinitiyak ang kalinisan sa kanyang pwesto.
Bago lahat, araw-araw, bago ang karne. Kasi ikaw rin ang masisira kung magbenta ka ng luma, magbenta ka ng botcha.
Malaking tulong rin daw para sa kanilang mga tindera ang pagsasagawa ng City Veterinary and Agriculture Office ng regular na inspeksyon.
Mas maganda. Kasi safe yon para sa human consumption. Kasi kung hindi yan check-in, kakaawa rin ng tao.
Noong linggo, kinumpiska sa inspeksyon ng City Veterinary and Agriculture Office, katuwang ang iba pang ahensya, ang halos 71 kilo ng karne ng manok at baboy.
Dalawang site kasi yung pinuntahan namin. Dito kami sa City Market at tapos doon sa Kalantiaw Street. Pinalo up namin yung monitoring namin nung last, then nagpunta ulit kami sa kainan doon kasi nga yung mga suspect ng they are serving dog meat. With regards to confiscated na meat and meat products sa City Market, 74.34, 35 kilograms.
Kasama sa mga kinumpiska ay 3 kilo ng karne ng aso mula sa dalawang restaurant sa Kalantiaw Street na nagbebenta at nagluluto ng karne ng aso. Ang dalawang restaurant ay pinagmulta ng 5,000 piso at inendorso na sa Business Permits and Licensing Office ng lungsod para kanselahin ang kanilang mga business permit. Habang ang mga nakumpiskang manok at baboy ay hindi naligtas kainin at hindi sumunod sa mga tamang patakaran sa pagbebenta ng karne. Ang mga nakumpiskang karne ay agad ibinaon sa lupa alinsunod sa tamang disposal ng mga ito.
Kasiguro po kayo na ang inyong binibiling karne sa palengke ay dumaan sa masusing pagsusuri. So, yun lang po yung palatandaan nyo, dalawang dokumento. Hanapin nyo po yung tatak ng pagkasuri sa karne at yung dokumentong Meat Inspection Certificate.
Ang mga tinderang napatunayang nagbebenta ng mishandled meat ay maaaring maharap sa reklamong paglabag sa 9262 o ang Meat Inspection Code of the Philippines na may karampatang parusang multa na hindi bababa ng 100,000 piso hanggang 1 milyong piso at pagkakakulong na 6 hanggang 12 taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.